Ang daming bunga ng bayabas. Ang putla ako sa filter ko. Pero ang liliit. Ah, kita niya. Ang dami liit. Ayan. Ano pa? Bubot pa. Ang dami niya. Dito sa gitna ng ilog. Ang dami, as in. Ang liliit. Nabuhay siya sa gitna ng ilog. Nasa gitna siya ng ano, mga damo. Tapos ang dami niyang bunga, as in. Ayan. Ang daming bunga. Hilaw. Ganyan. Ayun, meron pa dun, oh. Ang dami.